Hello mga friends! Good morning! And today ay gagawa ko ng aking favorite na dessert. Ito yung buko salad. Sobrang ako excited ngayon kasi nga syempre makakakain naman ako ng buko salad. May share ako sa inyo mga friends. I'm not saying this to brag, but to inspire other people na kahit anong mga pagsubok ang dumating sa ating buhay, huwag tayong susuko mga friends. Alam nyo ba, dati hindi kami nakakagawa na or nakakakain ng buko salad. Makakakain lang kami mga friends kapag may mga okasyon, pero hindi kami ang gumagawa nun. Kapag iniimbitahan kami ng mga kapitbahay namin na mayayaman, sobra kaming tuwang-tuwa kasi alam namin na makakatikim kami ng buko salad. Alam naman natin na pag gumawa ka ng buko salad ay talaga namang mahal siya. Siyempre yung mga ingredients niyan, yung buko pa lang. Kasi sa amin sa Mindoro, medyo malayo ang buko. Kumbaga wala naman kaming puno ng buko doon. So talagang bibili kami ng buko. Ay magkano isang pirasong buko? Mahal na yun mga friends. Mahal din ang condensed milk. Tapos mahal din yung fruit cocktail. And syempre yung Nestle cream pa, yung cheese pa. So talagang kapag gagawa ka talaga ng buko salad, eh talaga namang gagastos ka ng malaking halaga. Syempre yung malaking halaga na yun, ipambili na namin yun ng bigas. So hindi kami gumagawa ng buko salad. At nakakatikim lang kami kapag iniimbitahan kami ng mayaman doon na kapitbahay namin. So, pero sa ngayon mga friends, sobrang happy ako talaga man ang nagpapasalamat ako sa Panginoon na sa panahon ngayon na pag anytime na gustuhin namin gumawa ng salad ay uh, makakagawa o makakabili na kami ng mga ingredients. At talaga namang, kaya nga sabi ko, 'di ba, kung tayo ay sumuko dati, hindi natin mararanasan yung buhay na meron tayo ngayon. Hindi naman tayo mayaman ngayon, pero 'di ba, uh, malayo na yung buhay namin. Kung ikukumpara ko yung buhay namin sa dati, medyo malayo na kami sa buhay noon. Pero malayo pa yung tatahakin, pero medyo malayo na. Kumbaga nabibili na yung mga bagay na dati ay talaga namang hinding-hindi kayang bilhin. Na dati din mga friends, ang isang pirasong mangga ay aming pinaghahatian na ngayon ay pwede nang kumain kahit ilang pirasong mangga. Talagang sobrang uh, nagpapasalamat kami sa Panginoon. Kaya para sa mga friends natin dyan out there na nakakaranas ng mga pagsubok sa kanilang buhay, wag na wag lang kayong bibitaw mga friends. Lagi niyong tandaan na sa bawat pagsubok na yan, hindi naman nag-i-stay lang dyan eh, matatapos at matatapos din yan. Kasi naranasan din naman namin yan. At saka alam niyo ba mga friends ha, kung ma- maririnig nyo lang yung mga pagsubok din na pinagdadaan, lahat naman tayo kasi may kanya-kanya tayong pagsubok. Yung iba nga lang hindi natin naririnig kasi hindi naman natin alam. Kumbaga hindi lang natin alam kung ano yung mga pagsubok na pinagdadaanan nila. Pero kung maririnig mo yung mga pagsubok na kanilang nararanasan, baka sabihin mo sa sarili mo na sobrang hirap pala yung pinagdadaanan nila compare sa pinagdadaanan mo. So what I'm trying to say is, huwag lang bibitaw at laging maging matatag sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Malay mo isang araw, di ba?
Isang araw, bigla na lang, wow, ito na, nasolve na yung mga problema mo at okay ka na, okay na yung buhay mo din. Kaya sobrang happy ako ngayon mga friends, at talaga namang ngayon sa panahon na to, isipin nyo ngayon, no, gumagawa ako ng salad pero ang dami ko nang nasabi. <laughs> So yun mga friends, malapit ako matapos sa paggawa ng aking buko salad. And syempre, ilalagay ko yan sa fridge bago namin kainin para mas masarap. At isa pa, para din sa mga friends natin out there dyan na mga, may mga pagsubok na pinagdadaanan. Lagi natin tandaan mga friends ha, there's always a rainbow at the end of every rain.